Mayohan na naman dini sa Tayabas. Kung Tayabasin ka, may karera ng kalabaw dini sa may malawak na lupain.
Karera ng Kalabaw sa Tayabas.
Karera ng kalabaw dini sa Tayabas. Ah, ah, yan ang saya. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Panoorin natin at saksihan ang karera ng kalabaw. Okay, let's go!
One, two, three. Mabilis ay, mabilis. So yun guys, yan. Tanaw na tanaw dito yung Mount Banahaw dito sa may sigsag sa Tayabas. So maga ngayon, kaya naman may lakad tayo kung saan ay mayroon ditong ginaganap na mayohan sa Tayabas. Isa na nga rito ginaganap is yung karera ng kalabaw. Kaya naman, samahan nyo kami guys at ating sasaksihan ang karera ng kalabaw dito sa Tayabas City, probinsya ng Quezon. So andito tayo ngayon sa may sigsag, sa may ibabang palali ng Tayabas. So dito tayo nag-start papunta sa Masin, Barangay Masin ng Tayabas, kung saan gaganapin ang karera ng kalabaw. So taon-taon doon ginaganap dahil malawak doon ang lugar. Kaya naman, samahan nyo kami para saksihan ang karera ng kalabaw. Boom! At so yun guys, isa na nga nating madadaanan na barangay is itong barangay Ibaba. Ibabang Palali. Yan. Woo! Ito ang barangay Ibabang Palali na kung saan matatagpuan naman ninyo dito yung tinatawag na S L S U. So dati sa Lucban lang, ngayon mayroon na dito sa Ibabang Palali. Yan, ito yung tulay dito ng lawak o pinalawak ng tulay. Yan.
Na, nandito na sa may kanan natin yung tinatawag na S L S U or school dito sa Ibabang Palalian. Yung signboard at diyan halos hindi pa nga tapos or hindi pa ganon karami ang pinakang school. So okay, andito na tayo sa Barangay Kanluran at kasunod na nga nito yung Barangay Masin. Kaya naman, let's go! At andito na tayo sa crossing ng Kanluran at dito tayo sa may Pakanan. Yung diretso papuntang Tayabas, dito naman tayo sa may Pakanan. Punta tayong crossing. Yan. Ito yung going to Ilasan na kung saan meron tayo doon vlog na pwede nyong mapanood. May mga vlog tayo dyan sa diretso dyan. Especially yung, uh, yung Dumacaa River. Sa mga gustong pumunta na or mag-relax sa ilog, meron tayo dyan vlog. Yan o, dini, tanaw pala yung Mount Banahaw, ah, dini, ano. Yan, ito yung tower dito sa may Kanluran. At makalampas nga dito, so malapit na dito yung paggaganapan or yung Barangay Masin. So doon ginaganap yung karera ng kalabaw. Guys, andito na tayo sa may Barangay Masin, yan. At yun na nga, natatanaw ko yung uh, mga sasakyan doon sa dulo. Dahil dito lang sa part na to sa una-unahan, yun, oh, tanaw ko na. Tanaw ko na yung mga daming tao sa daan yun. At doon ginaganap yung karera ng kalabaw or gaganapin yan. Oh, let's go, let's go. Malapit na tayo. Oh, ang ganda ng ano, ano, hawang-hawan nga ng Mount Banahaw ay ano. Wow, ganda. Yan oh. Wow, ganda ng Mount Banahaw. Yun oh. Ah, ganda ng video ng Mount Banahaw. Ato mo na ibibideo. Ayan oh. Ay, bumbo. Yan. Dito gaganapin yung pinakang karera ng kalabaw yan. Dito lang, no. Dini sa part dito. At yan. Ah, ganda. Tanaw na tanaw ang Mount Banahaw. Kahit di na mag-drone na yan, ang ganda na oh. Wow.
Ah, yung kalabaw na sexy oh.
Yan na nga guys yan, oh. Nandito na tayo sa pinakang place at dito yan ang lawak ng uh, lugar yan. Ay talaga namang kahit magtatakbo ang kalabaw. Hmm. Yan. May mga player na dito, ilang player ng kalabaw yan, at unti-unti na rin dumadami ang tao.
Ay uh, inaabisuhan po kayo na maglapit po kay Ma'am Rosella na po para mabigyan na po kayo ng numero. Maraming salamat po.
Yan, ang ganda ng view dito.
Muli po sa ating lahat ng mga kalahok na magkukumpit ngayong umaga ay makisuyo po na maglapit dito kay Ma'am Rosella para po mabigyan na po kayo ng numero.
Wow. Ah, magsisimula na.
Maraming salamat po.
Ah. Yan, si Kuya oh. Ang kanyang kalabaw oh. <laughs> Ano nakalagay doon sa unahan? Yan. Ay, from Katigan. Yan, si Kuya ano ah.
Cyrus Padrigue.
Yan. <laughs> Mapapalaban. Taon-taon ka nalaban dito. O, yearly daw, yearly. Yan, ang isang kalabaw na panlaban. Yan oh, ang laki. Ito po oh. Ay, mo. Yan oh, ini-sprayan pa ni Kuya oh. Ah. Nice, nice. Yan oh, ay quality.
Number one.
Ini-sprayan pa para mas lalong gumanda.
Number one po, uh, uh, number one po si Noriel Aranilia. Number two si June Dadios.
Yan. Unti-unti nang nadami ang tao. Yan guys.
Number three si Amando Pante. Number four si Alberto Ramos.
Yan, malapit na magsimula oh.
Number five si Al, uh, number five si Rolando M.
May magdo-drone na yun, oh. Nakatingin sa iyo.
Esperas at number six si Domingo Pante.
Magdo-drone. Yung malaki.
Ay oh. Yan, magandang view. Karera ng Kalabaw sa Tayabas. Yan, ang saya. Bo. <laughs> Yan guys, so magsisimula na, malapit na. Yan. Unti-unti na dumarami ang tao yan oh. Hanggang doon sa dulo. Tsaka hanggang din eh oh. Yon. Ay, puno na na sasakyan. Gaabang na oh, magsisimula na. Init na. Mahina ang ano sa init ay ang kalabaw.
Second place, six thousand pesos. At ang ating first place, seven thousand five hundred pesos. Okay po ba yon sa ating mga hinete? Ha? four thousand five hundred. Po, itong mananalo, no, para po po kayo diretso sa pagtakbo. Pero po, top priority pa. Yes, sir, pakiconfirm lang po yung total number of participants para mahati natin ang uh, sakto yung pagtakbo. Ma'am Tin? Okay. Three, go! Muli po sa ating pong mga manonood ha, wag po sasakupin ang ating racetrack. Po ay nangunguna ang ating uh, kalahok number one.
Ito yung natagilid ito.
Tabi po tayo, tabi. Huwag po natin sakupin dito, dali. First po ang ating unang kalahok. Pangalawa ang ating number four sa ating mga judge, paki-record po. Ayan, pangalawa po talo na, tatapusin po ang laban, ano? Kasi po hindi nyo makukuha yung inyong consolation prize. Kung hindi nyo tinapos yung laban.
Yan, ito nga pala guys yung tubog oh. <laughs> Ayan, tutubog na ata yung taybasing. <laughs> Ah. Yan. Tubog.
Sabi ko nyo. Pag sabi ko ng go!
Yan, magsisimula na uli oh.
One, two,
Yan, one, two, three. Woo! Mabilis ay, mabilis. <laughs> Yan, ang bilis. Ay, umiiwas na yung isa oh. <laughs> Yan, daming manonood oh. Yan, daming manonood. Ah, yung isa oh. Yan, daming manonood. Ay, paunahan oh, yung dalawa oh. Pumunit yung ano, pumunit yung kulay pink, number seven. Ah. Ah. <laughs> Sayang, muntik na.
number seven.
Number seven. Tabi, tabi, tabi. <laughs> Yan oh, ay, aray mga nahuli. <laughs> Ah, yung isa oh, umiwas na. Ay. <laughs> Sala na alin niya.
Tatapusin po ito ha.
<laughs> Oh.
Kailangan po tapusin ang ating karera para makuha ninyo yung consolation
Sala na alin niya nung isa. Pauwi na. <laughs> Pauwi na. Ayan oh, dinirace truck ay oh. <laughs> Ah, ayaw na tutut baka yan ay magwala ay. Eh, dali, dali. <laughs> Yan yung mga player ng kalabaw oh. Yan. Dami, yan, yung mga player. Maglalaban pa sila ng ano? Maglalaban pa ng uh, final. Final round.
seven.
Yan, daming tao, daming manonood.
Sa una. Kaya tapos dito sa una.
Ano? Daming manonood hanggang doon sa dulo ay oh.
Nabubuyo po yung ating
Dinikat para diretso ang boses mo. Yan oh, so yung kay Lolo oh.
tita ho.
Puro coin sa harap oh.
Walay ho.
<laughs> May bariya sa noo ay. Abo, tabi tabi. <laughs> Yan, number seventeen na ba eh? seventeen. Player pala, seventeen player.
Oh, doon ako sa mahibo.
Ano?
Di lalaban sa agisahan. Doon sa mahibo ako.
Sige po, balik po tayo sa ating uh, stand.
<laughs>
Atras, atrasin po yung ating mga kalabaw.
Yan. Haha.
Re-ready na, re-ready na.
Kasi kung baka kayo mga patabunan ng premyo, mahirap na. Dali ba, alis po mga tao po, wala pong pupwesto dito mamaya, ha? Makikialis na po, yan. Hindi tayo tatakbo hanggat hindi nagsisialisan dyan.
Lipat ka doon!
Okay po sa ating mga player, pagsapit po natin sa flagpole, pwede na po tayong bumalik. Hindi na natin kailangan ikutan yung flagpole doon o yung bandera doon. Ano? Basta pagsapit doon, pagkabalik po, lumapit dito, siya po ang mananalo. Ano po? Muli po, yung mananalo dito, tiyak na merong four thousand five hundred. Galingan mo, ha? Okay po, pagbilang ko po ng tatlo at pagsabi ko ng go, start na po tayo.
Yung lubid mo, baka maapakan.
Yan, okay na. In one, two, three, go!
<laughs> Ay, ang bilis. Ah, ang bilis nung dalawa oh. Dalawa naka-pink.
Muli po, pakialis po ang mga tao natin dito, ha? Wala pong haharang dito.
Abot din yung bisiro kung hindi titigil, natigil yung bisiro.
Yan. <laughs> Yan oh, dire-diretso. Mabilis nga rin yung bisiro oh. Oh, bilis nga. Sa lalangang daan. <laughs> Ay, mabilis yung tayabasin ako. <laughs>
Okay po, panalo po sa ating uh, third group, ang number forty. Sumagot na yung ating mga kalabaw. Yung kalabaw po kaya, ready na? Hindi pa nasagot, teka lang. Ayan, okay na po yan ha. Wala na pong babago ng posto ha. Ayan. In one, two, three, go! Mga tao po, wala na pong lalapit. Baka na. Alis na po tayo ulit. Makikisuyo na. Huwag po tayong lumapit doon sa ating uh, finish line. Huwag po lumapit sa ating finish line. Tabi po tayo, alis.
At ang ating pong kampiyon ay si number seven.
Yan, ito nga pala yung si batchmate. Yan, Anthony Habalia, A K A Kainsan ng Tayabas, Quezon. Yan, nagpangita uli. <laughs> Lagi kayo nagpapangita pagka gantong event.
Kabayo.
Oh, yun. Pupunta din ako sa karera ng kalabaw. Abangan nyo yung mga vlog namin. Hindi ko lang alam kung anong parang nabagot. Sabi sa akin nung taga-amin na ano, nabago daw ang schedule. Hindi doon sa ano. Sabi ko, abay, iba pala. Ay, awan. Titingnan ko pa rin pag doon sa schedule. Kung hindi mabago yan. Si Kainsan.
Yan. Suporta po natin si Richard Cabile po.
Oh.
At saka yung isang channel dyan.
Oh. Richard Cabile Vlog. Yon. Doon yung mga vlog. Yung Richard Cabile about technology yon.
Yung isa ano?
Marami kayo doon matututunan kung ano-anong mga tips and tricks natin about sa mga technology yan, guys.
Sige sir.
Thank you. <laughs> Abay, kasama si Otoy, oh.
Para ma...
Mga kasama pa rin dalawa.
Oo.
Yan.
Ito, ito eh.
Ang pakilala ba? Yan, oh. Si Otoy, anong pangalan? Yan. Saka si... Ayan, mga kasama ni batchmate Kainsan, Anthony Habalia. <laughs> Yan.